Ang isang magiinom na tricycle driver nakakuha ng premyo sa Jen. Nay, magkano nakuha mo na yung premyo?
twenty thousand, pira yun ng sampo.
Ah, twenty thousand. Tingnan natin, be. Sir, patingin sir, be. Pa-vlog ko lang.
Pero po nung I D niyo, ninyo.
Kung twenty thousand talaga. Ayan, mga idol, twenty thousand talaga. Nakuha, ayan. At ito, mga taga Ginebra.
Umi kaya uminom kayo ng uminom ng Barangay Ginebra.
Ayan. Talagang, uh, totoo ito, hindi prank. Talagang makakuha siya ng premyo twenty thousand.
Kaya ako may bonus sa isang kahon.
Ayan. Ayan, mga idol, pinaprocess na. Si John Selene, Trahico, twenty thousand ang nakuha sa Ginebra.
Pag uminom kayo ng Barangay Ginebra, tanda.
Ayan. Sa mga magiinom, may gantimpala. Promo ng gin.
Yan,
Ayan na.
ini tawag. Suot ko lang.
Pirmahan na. Ayun ang uh, sasakyan ng Ginebra. Sigurado ng malinaw ito. Kwartang malinaw.
Kaya mo kayo ng isang daling.
Nakadali ng twenty thousand. Ah, sir, chiki, kas.
Cash po, cash.
Kas, ay kas talaga. Ngayon din, sir, makuha. Ngayon din.
Apo, ngayon po.
Ay, ngayon din pala makakuha twenty thousand ito. Tamang-tama, umayang hapon. May pang ano ito. Sir, mo dadali twenty thousand mo na eh.
Ay, may stock akong bagit sa bahay.
Ay, ang ano mo twenty thousand?
Dalawang kama, dalawang Europex.
Oh, <laughs> tera.
At sa, kuno, tiles.
Aba, ayos, ayos. May dalawang kahon pa. Baka may laman din dalawang kahon na yun. <laughs> Ayan mga idol, pinaprocess na yung uh, premyo ni John Selene. Na worth twenty thousand pesos ng Ginebra. Ayan yung uh, nakuha talaga ni Mune. Ilan eh? twenty thousand talaga.
Oh, twenty.
twenty thousand talaga mga idol. Ayan. Hindi po biro yung uh, pagkuha niya. twenty thousand. Ayan. Ayos na.